Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po habang nasa bahay kayo dyan, habang nasa opisina kayo dahil break time nyo mga kalaki, abay, manood na kayo ng mga lucky numbers namin dito, mga tips na magaganda, mga code na magaganda, mga lucky numbers na magaganda na ibibigay po namin sa inyo. Pwede nyo po itong ilaban, tayaan po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po sa mga masusugid nating mga followers dyan na lagi nakatutok, mananalo na tayo. Ito na po mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo. At sa mga baguhan po dyan, manood po kayong mabuti mga kalaki para masundan nyo po ang aming mga vlog. Ayan po mga kalaki, kung ready ka na na makuha mga lucky numbers ngayon pong umaga ng alas 11, eto ready na rin po ako mamigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok lang po dito dahil marami pong napapanalo ang mga lucky numbers natin. Legit yan ha. Marami rin namang hindi nananalo pero marami tayong napapanalo araw-araw yan. Kaya mga kalaki, tutok lang rito, libre mong makukuha yan. Kahit saang panig ka pa ng mundo nakatira, pag napanood mo ang lucky numbers namin, kunin mo, pwede yan sa lahat. Okay? So mga kalaki, eto na, hindi na natin patatagalin. Ibigay na natin ang mga lucky numbers abroad. Umpisahan natin. Ito ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 24, number 37, number 38, number 43, number 56, number 52, number 29, number 18, number 45, at number 31. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 33, number 21, number 18, number 20, number 35, number 16, number 9, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang, ayan, may nagpapa-shoutout agad. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 17, number 22, number 34, number 30, number 20, at number 18 at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito na isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, pwede rin po ito. Number 14, number 20, number 5, number 15, number 26, at number ano to? 24. Ayan po mga kalaki. At syempre po, at ito na po mga kalaki ang mga 6 digit 0 to 9. Ang 6 digit 0 to 9 mo ay number 3, number 10, ay 3, number 0 at number 1. Ayan. Number 5, number 6 at number 6. Ayan po mga kalaki kasi magkadikit eh. Ayan po mga kalaki. At ito, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 9, number 30, number 21, number 32, at number 26. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers, ang liwanag no? Kasi nga po alas 11 na po ng umaga, tanghalian na po mga kalaki. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers po sa Pilipinas, abay dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Ayan, i-check nyo po. Meron po tayong followers. Lagi nyo i-check ang followers para hindi kayo naliligaw ng pinapollow. I-check nyo po ang followers na merong 321,000 followers kami po yan. Kaya, at ito po, may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers. At meron tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na mayroong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na mayroong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede nyo po kaming i-follow dyan. Pwede po kayong magpa-code, mag-request mga lucky numbers, humingi ng lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers. Libre yan, walang sabi-sabi. I-check mo ang messenger mo, may lucky numbers ka na aalagaan mo ng 3 days. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Malay mo naman pag sumali ka rito, matutukan kita, mabigyan kita ng magagandang code sa birth month at birth year mo, eh manalo ka, di ba? Ikaw pala ang susunod nating winner. Kaya mga kalaki, tutok na sa mga interesado dyan. Usap po tayo sa messenger, message po kayo, ihahabol pa kita sa discount ngayon pong Pebrero. Okay mga kalaki, tuloy na natin. Ito na po mga lucky numbers. Pilipinas, 642, number 27, number 36, number 42, number 28, number 19, at number 15. At ito naman po ang 645. Number 4, number 23, number 29, number 34, number 38, at number 40. At ito naman po ang 649. Number 28, number 27, number 36, number 39, number 13, at number 7. At ito naman po ang 655. Number 14, number 27, number 18, number 26, number 38, at number 44. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 31, <coughs> number 45, number 43, number 52, number 25, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na po sa... <coughs> Ano ba yan? Number. Bigyan niyo akong number. Baka may nakaalala sa akin. Uy. Ayan po mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet. O kaya kumain po muna kayo. Ingat-ingat po at mainit po sa labas. Nakita nyo, ang taas-taas po ng araw. At nawa po palarin tayo mga kalaki. Ito na po mga kalaki, ang shout out time na paborito ng lahat. Shout out po tayo kay Nelson. Nelson, ano to? Nelson Costales. Nelson Costales po ng Makati City. Hello po sa inyo. Hello po. Maraming maraming salamat po sa pamilya Costales din sa Makati City. Ayan po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. At syempre po sa mga driver po ng okay. Dito po, driver po kami sa may Metro Manila, sa mga jeepney driver po ng mga Metro Manila, biyaheng ano to? Malanday. Uy, hello po. Saan ba yung Malanday? Quezon City ba yon? Malanday. Ayan po. Hello po. Biyaheng Malanday at Cubao. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Mananalo, mananalo tayo. Quezon City. Mananalo ka, claim it. Good luck. Kain na tayo.